Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's video ay napakasaya nga ng atin yung paano ba naman meron nga sa amin itong bumisita. Hindi nga lang basta followers, supporters, kundi tita ko na rin nga. For today's video nga po pala ay kompleto nga kami. Paano ba naman apat nga kami lahat ngayong araw. Buti na nga talaga napadalaw sila dito at napakasaya pa nga. Paano ba naman meron nga sila mga dalang lutuin at magluluto nga raw kami ng spaghetti for today's video. Tapos ko mga day, ganito mga bisita nga talaga yung hinahanap-hanap ko. Kaya naman kung hindi ka ganito ay bumisita ka pa rin sa akin. Hindi naman kita pinagbabawalan. Tita Tintin nga talaga kasi Tita Rina lagi nyo nakikita sa camera. Pero ito si Tita Hershey ay parang ngayon yung pangalan makikita sa camera. Bihira lang kasi pumunta dito sa Takar at buti na nga lang talaga ay napabisita pa nga sila dito sa farm. Kaya naman kompleto na naman nga kaming apat at talaga naman puro tawa na naman nga talaga kami for today's video. Pagkarating nga po pala nila agad-agad na namin asikaso dito yung mga gagamitin para mag-spaghetti na rin nga. Paano ba naman anong oras na nga talaga sa mga oras na yan, kaya naman baka abutin pa nga kami ng gabi. Tagal-tagal na nila sinasabi sa akin na pupunta sila dito sa farm pero laging hindi natutuloy, kaya naman thank you Lord, para ba naman tuloy na nga talaga ngayon. Buti na nga lang talaga ay marami nga kami magkakasama ngayong araw kaya naman hindi nga ako mahihirapan na magluto. Char. Paano ba naman may kapalitan nga ako sa pagluto ko? Char. Buti na nga lang talaga itong mga tito kaya talaga namang ubod nga talaga ng sipag kaya naman kung ano nga sabihin ni mama ay ginagawa naman agad-agad. Pero syempre hindi naman niya ginagawang utusan ni mama, paano ba naman nakakahiya, bisita natin paglulutuin natin. Pero syempre ginusto din naman namin yan kaya naman magtutulungan na nga lang kami. Char. Tulong rin naman ako sa pagluto, palit-palitan nga lang talaga kaming apat. Yes po, apat kami, ayaw lang talaga magpakita ni Tita Rin sa video gawa ng allergic nga talaga yun sa camera. Char. Habang nagluluto nga kami, Tita Rin nga po pala sa mga oras na nagbabantay kay Baby Storm kaya naman pinabayaan na nga namin. By the way, nang maluto na nga pala yung noodles, ipapalis na natin yan dyan for today's video. Parang kapag ganito nga yung mga bisita dumadalaw sa akin, iisipin ko na lang sana lagi may dumalaw sa akin na bisita. Pag ganito nga yung bisita natin, hindi na tayo mamroblema sa mga ko-content natin sa araw-araw. O diba, napaka-perfect na mga bisita natin. Paano ba naman may dala na nga talaga sila lutuin, magaling pa magluto, videographer ko pa, abay saan ka pa. Hindi na nga talaga hindi masyadong maulan ngayong araw, kaya naman ayan nga at makakapagluto nga agad-agad kami dito sa labas ng bahay namin. Ito pa naman sa farm namin minsan kapag ganito nga maghahapon na talaga naman medyo umaambon na nga, kaya naman nakapasok na nga talaga kami nila Baby Storm. Diyos ko, alam niyo naman mga tao dito kahit nakaano kabalasik pa rin talaga naman magkakasakit at magkakasakit nga yan kapag naulanan niya mga yan. Nakagulat nga lang talaga, paano ba naman simulan tumira kami dito sa farm si Storm nga kahit magpaulan hindi nga nagkakasakit, nagkakasipon lang. Nangkapan na nga po pala dyan ang sinangkapan ni Mama itong sauce namin. Paano ba naman gusto nga ni Mama masarap itong sauce namin? Paano ba naman bisita nga talaga namin yung kakain? Nakakahiya naman kung hindi masarap. Ito na nga talaga ang spaghetti namin na hindi tinitipid sa ingredients. Nang maluto na nga po pala yung sauce, ay kakain na nga po pala kami. Kaya naman bago nga kami kumain ay ayusin na muna natin itong lamesa namin. Paano ba naman dito nga kami kakain sa lamesa? Ayan nga, nagtutulungan na nga kami dyan sa pagligpit nito mga gamit dito sa lamesa namin. Huwag kayo mag-alala kung magkahiwalay yung sauce tsaka pasta, paghahaluin rin naman namin yan. Diyos ko, malapit na naman tayo sa part na magsisikainan kami. Kaya naman matatakam ka na naman nga kung nanonood ka ngayong araw. Kung ako nga sa inyo, huwag ka na magpahuli-huli pa. Paano ba naman magpaluto na rin nga talaga kayo ng spaghetti? Ang saya pala maging food vlogger, ano, araw-araw ka na mabubusog, araw-araw ka pa matututo kung paano magluto ng mga iba't ibang luto. O kung ayaw nyo ng iba't ibang luto, iba't ibang putahe, okay na yun. Maluto na nga po pala yung spaghetti natin. Syempre, ako na ang pinakaunang sasandok dyan. Paano ba naman ako nga ang pinakaunang kakain?
Siyempre, charot lang. Sabi kasi ni Mama, ako na muna daw ang unang kumuha. Paano ba naman nakapila nga daw yun? O, di ba parang nagfi-feeding lang kami dito or may birthday yan lang. Diyos ko, mga day, akala ko may birthday yan. Wala pala, nakakulay pula. Kaya naman walang may birthday sa amin for today. Ganito na lang, kunwari, birthday na lang talaga nung sampayan namin. Char. Uy, be, bakit pati yung sampayan mo nagkaka-birthday? Pagkatapos ko naman nga po palang kumuha, kumuha na rin nga po pala dyan yung mga tita ko. O, di ba mga diet yan? Uy, diet, kahit na napakarami rin naman ang kinuha nila, hindi lang talaga napakita lahat sa video. Usapan nga namin sa lamesa kami kakain, ang kaso nga lang kulang yung upuan namin, kaya naman dito na nga lang ako sa may puno pumwesto. Kanya-kanyang pwesto na nga kami dyan, pero ayan, sabay-sabay pa rin naman nga kami kumakain. Yung spaghetti namin ay unang kagat, sauce agad. Char. Di nga siya yung spaghetti unang kagat, pasta agad. Paano ba naman mas marami pa nga yung sauce kaysa sa pasta? Yung spaghetti na gusto ko, napaka-creamy, pati ba naman si Baby Sir, nagugustuhan niya yung spaghetti, doon niya naman talaga naman nagsarili na nga talaga siya ng kain. Sakto nga may tinapay dito, kaya naman naisipan ko na haluan na rin nga po pala ng tinapay itong ating spaghetti, parang pansit lang ba, ganun. Napakasarap naman nga talaga ng spaghetti ito. Paano ba naman napaka-creamy nga naman talaga. Tignan niyo naman, tinagay ko na nga sa tinapay. Napakasarap talaga. Para lang akong kumakain dito ng spaghetti na galing kay Mama. Char. After nga po pala, pauwi na nga po pala kami dyan. O, di ba? Hindi nyo kere. Pumunta sila ditong tatlo, uuwi kaming apat. Yes po, opo, uuwi po kaming apat. Paano ba naman sasama nga ako sa kanila, sa Takad nga ako matutulog? Ang tagal ko na kasing gusto manood ng liga. Ang kaso nga hindi ako nakakanood. Paano ba naman kapag pumunta ako sa Takad, laging walang liga. Kaya naman ngayon talaga meron nga talaga. Ang kaso nga lang, hindi ko na na-video niya pagpanood ko ng liga. Paano ba naman pagdating namin sa Takad ay brownout nga. Tapos nag-charge pa ako. Paano ba naman 3% na lang itong cellphone ko. Kaya naman susunod na nga lang ulit, babalik pa naman ako sa Takad. Marami pang times yan. Char. Yun lang naman nga po pala for today's video. Yun lang, salamat, bye-bye and God bless. Mwah!